So magandang araw sa inyo mga kaabay. At uh, welcome po ulit sa aking channel, ano? Uh, Kuya Glenn T V mga kaabay. So for today's video mga kaabay ay hunt tayo ng alimokon. So bale yung dalhin ko ngayon na pangati mga kaabay. So bale yung dalhin ko ngayon na pangati ay si Big Boss mga kaabay. Ito po si Big Boss mga kaabay. Tapos ito mga kaabay, ito po si Hagawhaw mga kaabay. So subukan natin mga kaabay, ano? Uh, una pong ano mga kaabay, uh, una pong pagdala ko sa kanya sa gubat mga kaabay. So, subukan ko mga kaabay kung baka humuni siya mga kaabay, no? So lagyan din natin ng stick mga kaabay, pero hindi natin lagyan ng kapulot. Baka kung makadali siya, eh, eh pagka may lumapit, eh baka matruma siya mga kaabay, no? So dahan-dahanin lang ho natin. So ayan mga kaabay. So sana ho eh humuni siya mga kaabay, no? Subukan natin kung tama ba yung sinabi ko mga kaabay na ano, uh, the best gawing pangati mga kaabay. Uh, ito yung klaseng alpas na pinaka the best gawing pangati. So try natin to mga kaabay. Unang sabak mga kaabay, no? Uh, in-under training ko na po siya. So ayan po mga kaabay. So samahan nyo ako sa ating forest adventure at saka pag training natin kay Hagawhaw. So good luck po sa atin mga kaabay. So ayan na po si Hagawhaw mga kaabay, no? At uh, sit up ko na po siya dito mga kaabay. So yung paghawak ko sa kanya mga kaabay ay dahan-dahan po mga kaabay. Para ho eh, hindi po siya matakot sa akin mga kaabay, no? Uh, masanay po siya sa masanay po siya mga kaabay sa akin pong paghawak sa kanya. Uh, dahan-dahan lang po. Pino po yung galawan ko dito mga kaabay para hindi po siya matakot sa akin. So kailangan makuha natin yung loob ng pangati natin, itong gawin nating pangati mga kaabay, para ho eh mapartner natin to pagka magiging magaling na siya mga kaabay, pagka ganap na siyang pangati mga kaabay. So subukan muna natin dito mga kaabay, no? Hintayin natin mga kaabay kung kailan siya humuni. So ganito ako mag-under training mga kaabay. Wala pong pulot dyan. Yung nilagay ko po dyan ay isa lang pong kahoy mga kaabay, para hindi po siya matroma pagka uh, may alpas na dumapo dyan.
Uh, hindi po siya matruma mga kaabay pagka kinuha natin. So relax lang po siya dyan mga kaabay. So dahan-dahan lang po mga kaabay, no? At uh, good luck po sa uh, kay Hagawhaw mga kaabay. Medyo madilim, masama yung panahon mga kaabay. So unang sabak ni Hagawhaw mga kaabay, sinubukan natin sa under training. So dito mga kaabay, uh, lumipas po ng isang oras at uh, kalahati mga kaabay, ay may lumapit po kay Big Boss dito sa taas mga kaabay. Kaso he, biglang nag-warning call si Hagawhaw mga kaabay, kaya nakalapit po sa kanya mga kaabay. So tingnan lang natin ang mangyayari dito mga kaabay. Ayan na po yung alpas sa taas niya mga kaabay. So tingnan nyo mga kaabay, oh. Patalon-talon na si Hagawhaw mga kaabay. Ang tapang ng ipinakita niya dito mga kaabay. So tingnan natin kung anong mangyayari dito mga kaabay. Wow! Grabe, nag-imbor pa siya mga kaabay. <laughs> Hindi ko inasahan to mga kaabay. Ang galing ng ipinakita niya mga kaabay sa unang sabak pa lang sa kanya mga kaabay sa under training. Ang galing talaga mga kaabay, no? So tama yung sinabi ko mga kaabay na ito yung klaseng alpas na the best gawing pangati mga kaabay. So ayan mga kaabay. So tingnan natin mga kaabay kung mayroon pa bang ibang galawan ito mga kaabay maliban sa yung pagtatalon-talon niya. So tingnan natin mga kaabay, no?
Wow mga kaabay. Namugad siya mga kaabay. Ayun oh, patuwad na mga kaabay. May estilo na siya mga kaabay. <laughs> Grabe. So panigurado mga kaabay, humuhon ito ng konti mga kaabay. Ayun oh, gumamit siya sa pugad mga kaabay. Bingo mga kaabay, nadali niya sa pugad mga kaabay. Grabe, galing ng galawan dito. Ayos mga kaabay. Grabe. Hindi ko inasahan ang ganitong pangyayari mga kaabay. Ang galing ng under training na si Hagawhaw mga kaabay. Ang galing niya mga akit mga kaabay. Wala siyang balak na magpabihag. Siya yung gumawa ng diskarte para yung alpas mga kaabay makalapit talaga sa kanya. So, pahanga ako na naman mga kaabay. Galing.
So ayan mga kabay, no? Umalis na po yung alpas mga kabay. So pag alis ng alpas na to mga kabay, dito na siya nagsimula ng humuni mga kabay. Kaso ang problema dito mga kabay, naabutan tayo ng lubat mga kabay. Kaya uh, umabot ng dalawang oras at saka twenty-five minutos mga kabay bago siya humuni yung pag-alis sa alpas. Pero maririnig yung huni niya mga kabay uh, sa sit up ko kay Big Boss mga kabay. So pakinggan natin doon mga kabay. Kasi ho, eh, may power bank po si Big Boss kaya hindi basta-basta malubat mga kabay. So ito mga kabay, pakinggan natin yung huni niya dito mga kabay. Pati nga si Big Boss dito ay pinakinggan yung huni ni Hagawhaw mga kabay. So ayan mga kabay. Kay Hagawhaw na po itong huni na to na maririnig natin mga kabay.
Galing ng pinakita ngayon ni ano mga kabay.
Ang galing ng pinakita ngayon ni Hagawhaw mga kabay. Unang hunt ko pa lang sa kanya, sinabak ko sa under training. Grabe mga kabay, umuhuni talaga siya. At saka may konting galawan siya mga kabay. Parang pabo. Tapang yung dating niya. Tapos pumugad na po siya. Lakas ng under training mga kabay. So hindi ko yun lagyan ng pulot mga kabay para pabalik-balik lang po yung alpas. Dalawang beses mga kabay, no? Nakadapo yung alpas sa kanya mga kabay. Kabay. So maraming maraming salamat sa panood mga kabay, no? God bless po sa atin mga kabay.